Sagittarius, tignan natin kung ano po ang good news para sa'yo. Keep in mind po na ito ay general reading lamang, so hindi lahat ay makaka-relate. So be open-minded. Sa mga hindi pa po nakasubscribe, subscribe na po kayo and palike na din po ng ating video. At sa mga nais pong mag-avail ng ating private readings, ng ating Evil Eye Amulet Necklace, at ng ating Tears Bracelet, makikita nyo po yung link sa description box, Tarot Intentions by Aliana Reys. Okay? At kung di po kayo makaresonate dito, try nyo pong tignan or panoorin yung inyong other signs, Sun, Moon, Rising, and Venus. Check natin. Okay. Good news pagdating sa pamilya. Good news po, Spirit Guide, pagdating sa family. So, we have King of Swords. Ayan. Tignan natin. The Magician. O, meron po dito, pwedeng ito ay asawa po ninyo, anak ninyo, kung sino man yung nakakatuwang ninyo dito pagdating sa usapang financial. Two of Cups. Pero more on asawa niyo po ito. Yan. Maganda yung pinapakita dito kasi very serious talaga siya dun sa kanyang mga pinangako sa'yo. Ayan, sa mga sinasabi niya sa'yo. Tapos ini-include ka talaga niya sa saan? Sa plans niya. 'Di ba kasi may mga ibang asawa na ano eh, na hindi ganyan. Pero yung iba po sa inyo, swerte kayo pagdating sa inyong asawa. Tignan natin pagdating naman po sa mga in-laws mo. We have Four of Cups. We have the Sun. Okay. At meron tayo ditong The Fool. So nakikita ko dito, swerte po yung iba sa inyo, no? Sa in-laws ninyo. Kasi, alam mo yun, parang kahit magpunta ka sa kanila, kahit wala kang dala, tanggap na tanggap ka nila. Open arms, ganon. Hindi sila yung Sagittarius na naghihintay ng, kunwari, kung ano yung ibibigay mo, ganon. Hindi yun yung inaabangan nila kapag pupunta kayo sa kanila. Kung hindi yung presence mo mismo or yung presence ng family ninyo, ganon. Hindi yung material things. Parang wala silang paki doon. Ang mahalaga sa kanila is okay kayo, nakarating kayo sa kanila, yung tipong ganon. Kaya swerte mo sa mga in-laws mo. Tignan natin. Sa anak naman, we have the Moon. Meron tayo ditong Two of Wands. Meron dito malalaki na ba yung anak ninyo? More on travel kasi nakikita ko dito eh.
Nine of Wands. So, parang may ipa-surprise sa'yo yung mga anak mo. Sagittarius. Five of Coins. Pero alam mo ito, ano talaga, hard-earned money nila to. Yung ipang titreat nila sa'yo. Pero alam mo, ano, wag kang mag-guilty or wag kang mahiya kasi mas ma-appreciate nila pag na-appreciate mo yung, sabi natin, yung gift nila sa'yo. Yung ibibigay nila sa'yo. Parang instead na tanggihan mo kasi di ba yung iba sa inyo parang, anak, wag yan, mahal yan. Di ba? Ito na lang. Kung ano yung ibibigay nila, accept mo lang. Di ba? Pakita mo talaga na masaya ka. Yun. Kasi mas matutuwa sila. Mas parang, alam mo yun, mas pagbubutihin pa nila kasi, okay, parang naramdaman nila na alam mo yun, na fulfilled, na yung ang saya sa puso nila, di ba? Na nakapagbigay sila sa'yo, na nakaganti sila sa'yo, ganon. Meron dito very hardworking na anak. Kung yung anak nyo man po ay nagtatrabaho na. Kung hindi man, pwedeng nagsisave ng pera. Baka yung binibigay nyong baon, sinesave niya para may mairegalo sa inyo or may maibigay sa inyo. Tignan natin. Ayan, yung asawa kasi lumabas na dito eh. Pagdating sa family, kasi asawa yung lumabas na energy. Tignan na lang natin pagdating sa kaibigan. Sagittarius, let's see. Pagdating po sa mga kaibigan naman ni Sagittarius, ano po yung mensahe? Nine of Cups. Mukhang may kakasal dito na ano mo, na friend mo. Death card. Ah, okay. Pwedeng ikakasal or manganganak. Oh, yan. May kukuha na naman sa yung ninang or ninong. <laughs> We have Five of Cups. Tignan natin. Okay, parang hindi ka nakapunta. Merong may tampo sa'yo dito. Pero ayan, makakabawi ka naman po. At saka, kung sino man yung may tampo na to sa'yo, tapos ayan, in-invite ka niya ulit, punta ka na. Huwag ka nang tumanggi dito. Baka tuloy na yung magtampo sa'yo. Baka mapunta na yan sa sama ng loob. Oo. So ayan, mukhang may invitation ka na naman na marireceive dito. Huwag ka na pong magdalawang isip kung pupunta ka. Punta ka na po kapag in-invite ka. Tignan natin. Pagdating naman sa... Actually, meron din pa ako isa pa nakikita dito ha. Hindi lang pagdating yan sa panganganak or kung kasal man yan. Meron po dito isang kaibigan mo na pwede po na meron siyang sakit. Sagittarius, ganon. Oh, so makipagkita ka na. Alam mo yon, kaysa mag-regret ka. Tingnan natin. Sa trabaho naman, we have Five of Wands. We have Queen of Coins.
At meron tayo ditong Ace of Wands. Okay? Akala ko negative yung energy. Hindi naman po pala. No? Actually, maganda yung energy na pinapakita dito sa'yo pagdating sa trabaho. May na-challenge sa'yo dito. At lalo ka pang na-challenge para pagbutihin yung trabaho mo. Parang may laging pumupuna sa'yo dito. Okay? Tsaka mag-ingat kayo kasi meron dito parang may ano kayo, may katrabaho kayo na sabi natin parehas kayong magaling. Binibigyan nyo ng ibang meaning na mga katrabaho nyo. Parang pinaglalaban kayo. Alam mo yung rivalry, parang ganon yung nakikita ko dito. Pero kasi kayo, you're very confident eh pagdating dito sa trabaho ninyo. Kaya parang instead na makipagtalo ka dito, makipagdiskusyon ka, nagfo-focus ka sa work mo. Ayun, so hihinto rin yung mga yan kasi nga nakikita nila na parang you're not interested, 'di ba? Kasi you're not there naman to compete para sa kanila. Pwedeng ang mas kinukumpetensya mo, Sagittarius, is yung sarili mo. Paano mo ba siya mas mai-improve pa? So, pwedeng yun ay ay, alam mo yung parang mapapatunayan mo yun sa sarili mo because of this person. Oo, because of those person na parang tinitrigger ka. Eh, kaso wala kang pake sa kanila eh. Parang it's not your forte na makipag-dwell sa mga ganyang tao. Tignan natin sa kaperahan mo naman. We have the Devil, Page of Cups, at meron tayo ditong Knight of Cups. Parang may nag-o-offer sa'yo dito. Di ko alam kung sugal to. So, kung kayo po, meron ba ditong vlogger? Ayan. So, pwedeng may mag-o-offer sa inyo dito ng sugal. Actually, di ba, instant money yon. Kasi magkano ba ino-offer ng mga yan? Na mga nagpapapromote ng sugal. Yun yung nakikita ko dito. Pero nasa sa inyo na lang po yan, ha? Kung iyan ba ay i-accept ninyo or hindi. Pero malaking pera talaga yan. At makakatulong yan sa inyo. Kaya lang, nakikita ko kasi dito, ayan, may konsensya pa rin kasi yung iba sa inyo eh. So, ayan, maglalaban na lang yung konsensya ninyo at yung pangangailangan po ninyo. Ayan yung pinapakita dito. So, it's up to you to decide. Titignan ko po kung ano pa yung mapipick up ko para sa inyo. Magme-meditate lang po ako. Okay, so nakita ko kasi dito is condo unit. I don't know kung makapag-purchase ba kayo ng condo unit this year or yung iba sa inyo is pwede po na maging fully furnished na siya. Mapapakinabangan nyo na po. Pero dito pwedeng mag-ano kayo yung sa ano ba yun? Staycation, ganyan. So yun, kung meron kayong condo tas di nyo naman nagagamit, pwedeng yung iba sa inyo pinaparentahan nyo. Ayun nga, or staycation. Yun yung nakikita ko dito. Oo. Tas meron naman, kung meron naman kayong dream company. So, kasi building naman yung nakikita ko. So, pwedeng yung iba po sa inyo, ayan, mag-apply na po kayo sa dream company ninyo, dream job ninyo, kasi makukuha nyo talaga yan ngayon.
So, ayan lang po, Sagittarius. Maraming maraming salamat. Mag-iingat ka always. More blessings to come.